Kahapon sa ating talakayan, nabanggit ko ang mga naging babae sa buhay ni Rizal. Naalala niyo ba sila?
Oo!
Okay, sige nga, banggitin niyo ang kanilang mga pangalan.
Ang una po si Segunda Katigbak.
Okay.
Si Leonor Rivera po, ma'am.
Tama.
Pangatlo po si Nor Valenzuela.
Okay.
Consuelo Ortega po.
Okay, tama. Sino pa?
Ang kilala ko na sa Belgium, si Suzanne Jacobi.
Okay. Sino naman ang sinama ni Rizal sa kanyang sulat na Letters to the Young Women of Malolos? Okay.
Si Nanay Postel po, ma'am.
Magaling. Idagdag na rin natin sina Gertrude Beckett, Jose Rizal, at si... Sino nga ulit ang huling pag-ibig ni Rizal? Okay.
Si Josephine. Si Josephine Bracken po.
Okay, ang gagaling nyo. Ako ay nagagalak na bukas ang inyong mga tenga sa ating mga talakayan at ngayong kilala niyo na ang mga babae sa buhay ni Rizal, tunghayan naman natin ang pagkikita ng dalawa, si Rizal at si Josephine. Okay, so handa na ba ang lahat?
Ang pagkikita ni Rizal at Josephine.
Inumin niyo yung gamit ngayong Sabado. Salamat. Sunod? Magandang araw, Binibini. Halika, tuloy.
Kayo po siguro si Dr. Rizal. Ako po si Josephine Bracken from Ireland.
Mula sa Ireland? Marami nagsasabing magaganda nga ang mga babae ito mula doon. At sa tingin ko, tama nga sila.
Maraming salamat, Dr. Rizal.
Hindi na kailangan maging formal. Tawagin mo na lang ako Jose.
Sige po, Dr. Jose. Narinig po namin ang iyong galing sa pag-espesyalista sa mata. Nais po sa
Bakit, Binibini? May mali ba sa iyong magaganda, malalaki at asul na mga mata?
Ay, hindi po para sa akin. Para po sa akin.
Ah, ganun ba? Pasensya na. Sige, dalhin mo siya dito.
Mukhang maayos naman po ang inyong kalagayan, Ginoo.
Maraming salamat, iho.
Kumusta na po ang inyong pakiramdam, Ama?
Ayos naman ako, anak. Ito nga pala si Senyor Rizal, ang may-ari ng klinika na ito.
Nagkakilala na po kami kanina, Ama.
Opo, Ginoo. Sa katunayan nga po ay napakaganda po ng inyong anak.
Opo. Maraming salamat po sa pagtingin sa kalagayan ng aking ama.
Walang anuman, hanggat may kailangan pagsusuri, ay gagaling agad ang iyong ama.
O siya, alis na kami, iho. Salamat.
Mag-ingat po kayo sa daan.
Paalam.
Paalam, Josephine. Sana'y magkita pa tayo.
Sa mga sumusunod na buwan, mas naging malapit sina Josephine at Rizal, hanggang sa ipinahayag ni Rizal ang kanyang damdamin kay Josephine.
Josephine, hindi man matagal nung mula tayo magkakilala. Ngunit, ikaw ang tinitibok ng aking puso at nilalaman ng aking isip. Kung saan man tayo dalhin ng tadhana, sana'y lagi mong tatandaan na ang puso ko'y tumitibok ng dahil sa iyo.
Ikaw lang ang aking mamahaling Ginoo. Aasahan mo ang pag-ibig ko sa iyo ay hindi matatapos.